Isda na panyero, ito magsisigang tayo ng ating uh, pananghalian sinigang na isda. Ayan. Lagay natin ang kamatis. Ayan. Mahilig tayo sa mga sinabawan, eh, mga sinigang lang panyero. Lalagay natin yung luya. Yung luya, hindi ko na binalatan. Ayan, hinugasan ko lang mabuti at saka kasi maliliit yung luya. Lagay na natin yan. Tapos sibuyas. Tapos meron tayong sili rito. Siling panigang, ayan. Tapos panyero, maglalagay tayo ng asin. Yan. Saka natin ngayon tatakpan yan at ating pakukuluan. Sinigang na hito ang ating recipe ngayon, panyero. Habang tuloy ang kulo, panyero, ng ating sinigang ito, lalagay natin yung ating hito. Ayan, oh. Hito, ayan. Lalaki ng hito. Ito yung aking paborito. Ayan, yung ulo. Tapos ito yung buntot. Ayan, oh. Sadyang masarap yan, panyero. Mm. Luto ng pagmamahal, panyero. Ganyan ang sisigang. Ayan, yung kamatis natin medyo hilaw pa siya. Pero masarap na rin yan, yung medyo hilaw na ganyan. Yan nga gusto ko, yung medyo hilaw ang kamatis eh. Para lasang lasa siya. Yan na. Ngayon, panyero, ating ilalagay na rin yung ating uh, sampalok. Original na sampalok yan, hindi powder yan. Original yan, panyero. Saka natin pipigain mamaya. Pag kumulo at na medyo lumambot na sampalok, hahanguin natin yan. Ayan, takpan ulit natin para noon maluto yung sampalok. Ngayon naman, panyero, malambot na yung ating sampalok. Ayan. Atin ang pipigain. Ito yung ating pampaasim sa ating sinigang na hito. Yung napakasarap na hito. Ayan. Yung mga lablab ng taba ng hito, oh. Dami. Tanggalin natin yan, mga pinagkunan na yan.
Ang ilalagay natin uh, sa pipiga na sampalok, ito na rin sabaw niya. Para no, <clears throat> sakto na siya, hindi na tayo magdadagdag ng sabaw. Siya na rin, siya na wa. Mm. Ay, may init. Tayong kutsara panyero. Medyo tigas. Tayong pampiga. Hindi pwedeng kamainit eh. Mainit. Ay, mapiga oh. Parang bitin niya sampalok ah. Ang gagawin ko panyero dyan, ilalagay ko na pati sampalok. <laughs> Para mas lumasa siya. Ganun lang yan eh. Para-paraan lang naman yan eh. Kaya natin lagyan ng pagpalasa. Para-paraan lang yan. Saka natin ilalagay yung wala sa mga ito umapaw eh. Wala pa ng marami kalanan eh. Habang pinapakulo natin panyero, ilalagay natin yung ating gulay. Ayan, kangkong. Kangkong ilalagay natin para mas masarap. Hanggang naluluto siya. Mas marami, mas masarap yung kangkong. Kasi panyero, mahilig tayo sa gulay. Mahilig tayo sa mga dahon-dahon ah. Lalo kung sinigang yan. Ay, naku po, ay napakasarap. Hmm. Bale na pakukulaan lang natin. Mamaya ititimplahin natin yung panyero. Hmm. Atin ang titikman. Hmm. Takpan uli ating panyero. Mamaya uli ah. Tikman na natin panyero. Ayan, pwede na siya. Ayan, nalanta na yung kangkong. Pero mas masarap dyan. Medyo luto. Hmm, baka tayo sa makatansyan. Kailangan lutong-luto yan. Yung sili naman din. Okay na. Pigain natin sili. Lumasa. Hmm. Mamaya, yari ka sa akin sili ka. Tikman natin panyero. Tikiman tayo mga panyero ko.
Mm. Sarap. Natin ng asin panyero kung kulang, tabang. Yan, okay, sakto na yan. Oh. Manyaman. Yan, lutong Nueva Ecija naman yan. Lutong Nueva Ecija. Sarap. Mm, yan ang hulo, oh. Lutong-luto na siya. Tikman ulit natin. Uy, one hundred percent perfect. Sarap. Yan guys. Panyero, okay na siya. Maya, kain na lang tayo. Okay?